Halika kayo. Ikaw na ang tatanggap. Recipient.
Punta ako ng pulis ha.
Oh, sige.
Ma'am,
Doon na po. Bye-bye.
Ang S W D.
Ayan.
Ito yung
Eto.
Ma'am Brenda.
Ito po yung ito po yung certification na kinikilala po si Nanay Agripina na nag one hundred years old po siya. From D S W D po. Ito po yung one hundred thousand po na check.
one hundred thousand, di ba? Galing.
Wow.
one hundred thousand, di ba?
Picture.
Ah, picture.
Tokyo.
Ah, ah.
No. Thank you, Mayor.
Ayan.
Ah, okay. Ilan ba kayo magkakapatid natin natin ang natira?
Bali, tatlo kami.
Tatlo kayo. Tatlo kayo sa one hundred thirty-three, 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 thirty-three. May natira isang libo. Sa kanya. Alam niyo na kung saan mapupunta yun. <laughs> Joke lang po. Joke lang po. Sige po, sige po, sige po.
Thank you, thank you.
Sige. Eto, tanungin nga natin si tatay. Tay, ilan taon na po yung... Ilan tayo?
Patay na.
Pa, ay, wala na po si Nanay Agripina. Ayan, pakita nga natin.
Wala, wala niya, patay.
Dito na tayo.
Ayan, dito na tayo.
Yung ano, yung...
Dito po tayo, oh, dito, ma'am.
Sige, alika. Oo.
Binago ko yung...
Um, ilan, eh, kayo po, ah, kaano-ano niyo po si Nanay Agripina?
Mother ko.
Nanay niyo po. Ilang taon ka na, Tay?
sixty-nine.
sixty-nine. Kailan po siya namatay?
Ano ang kwan?
Hindi na tama na ha.
Nung... Kalimutan ko.
La, anong taon? Ngayong taon lang? O last, matagal na?
Hindi, matagal eh. Matagal eh.
Basta nung na-apply nyo na po, buhay ba siya? Na-apply nyo na, yung, na-apply nyo yung ah, ah, para sa, oo.
Oo. Oo. Oo, buhay pa yun. Matagal na.
Anong masasabi mo sa one hundred thousand na natanggap ninyo?
Ah, ako yung <laughs> papasalamat ko <laughs> sa mga tumutulong sa mga ano, sa mga pamilya ko.
Ah, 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 ah. Saan nyo gagamitin? Oo.
Saka sa kayo ng kapatid ko, oo.
Paghahati-hatian yung magkakapatid. Anong pangalan ni tatay?
Pedro Manangan.
Pedro Manangan. Ayan. So, recipient si Nanay Agripina Manangan ng ah, one hundred thousand pesos mula dun sa, anong batas nga yun?
Mm.
Centenarian Act two thousand sixteen.
Centenarian Act. Oo, oo. Ah, bakit ka, ngayon lang po na-receive?
Yung pagpaano ng papel, doon tumatagal.
Ah, ah.
Ibig sabihin pag-accomplish ha.
Doon tumatagal.
Ah,
Oo.
Kasi kahit na limang taon yan, namatay ka na one hundred, walang problema.
Basta marireceive pa rin nila.
Oo, marireceive yun.
Marireceive pa rin.
Basta, tinab basta tinabot mo.
Oo. Gaano katagal ka ba nag-antay? Two years?
two thousand,
eh, one, two years here.
Two years.
Oo, two years
Two years.
baka hindi lang.
din.
Two years.
Oo. Tag anong barangay po kayo?
two thousand eighteen pa
San Roque, San
San
nag-start yan.
Roque.
Roque, San Roque.
Barangay San Roque. one hundred two siya nung namatay.
hundred two.
No, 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 hindi ko sure.
Oo, one hundred two siya nung namatay.
hundred two.
Saan po kayo nag-submit ng documents kila sir din?
Sa office.
Sa opisina po ng O S C A. So, apat kayong magkakapatid, paghahati-hatian nyo. Saan nyo naman?
Ba bali, tatlo lang kami.
Tatlo na lang kayo. Saan nyo gagamitin?
Oo.
Ah, pagkain, ganon, ano.
Maghati-hati lang kami sa, sa pagkain. No.
Inuman,
<laughs> Pero tay, ilang, ano pong trabaho nyo? Ano pong, meron po kayong bukid, ganon?
Wala, wala akong trabaho. Wala pa.
Anong pinagkakaabalahan nyo ngayon?
Dat, dati kasi ako may bukid ako.
Mm-mm. Ngayon, wala na.
Eh, wala na.
babaero kasi.
<laughs> Sige. Oo. Sige, ano, ah, congratulations po at na-receive nyo na yung inyong ah, one hundred thousand. At ah, kayo, ikaw ba, kailan ka tatanggap? Malayo pa, forty years pa.
Eh, buhay pa ako eh.
<laughs> Ilan, kayo po ba ang bunso?
Oo, sa lahat ng
Ah, ah, po. Okay. Buti po hindi pumunta yung iba niyong mga kapatid.
Eh kung malalaman nila, sigurado pupunta sila dito.
Ah, po. Pero hindi pa nila alam?
Hindi pa nga alam yan.
Oh, hindi mo pa namamarites.
Hindi pa.
Surprise. <laughs> Ah, ah. Sige. Maraming salamat po.
Oh, sige.
Na po nilang i-claim yan.
Personal. Magkaaway-away na nga.
Pwede nang i-claim ni Tat. Nag-i-claim mo na tong cheque mo.
Ah.
Ki-claim mo na.
Tatakas na nga para maiwan.
We-withdraw mo na ngayon.
Tatakas na para maiwanan yung kapatid.
Huwag kang magtumakas. Sige. Salamat.
Napakalam.